Hello, hello sa lahat! So, maraming nagtatanong, ate, ano po bang app yung ginamit nyo? Please, pa-share naman po. So, eto na nga po kung gusto nyo maging Lolita. Yan, ang ganda-ganda, no? Ang ganda po ng quality ng editing app na to. Yan. So, instant, masusuot mo yung gusto mong OOTD. Ang ganda nyo. Super ganda ng editing app na to. Lalong na tong wedding gown na to. So, papakita ko sa inyo, ito yung before and after. Yes po, isa ako sa mga maraming na-download. Kala ko kasi yun yung app na to. Pero papaasahin lang pala tayo nung na-download natin. So, eto na nga po. Yes po, Beauty Cam lang po. So, i-download nyo na. At i-open lang natin, makikita natin yung album natin. I-click nyo lang. At mamimili lang po tayo ng gusto nating picture. So, eto po yung napili kong picture na aking i-edit. So, eto na nga po yung picture na aking napili. Kung makikita nyo yung AI wardrobe, bahala na. So, iyan po yung una nating napili. Kung makikita nyo, eto na yung resulta. Eto yung pangalawa, pangatlo, pang-apat, panlima, pang-6, pang-7, pang-8. Yes, ang ganda, no? So, pipili lang po kayo ng picture nyo na malinaw-linaw o magandang anggulo para maganda din po yung fit. So, pipili naman po tayo ng lalaki. Ito yung napili ko sa kapatid ko. Yan, para pag may magtanong kung pwede ang lalaki, yes po, pwede. So, ito po, tinaray ko. <laughs> Hahaha, sana hindi makita ng kapatid ko. So, ito naman po yung pangalawang edit ko, Nox Macho. Ito naman po, Nox naman, Heartthrob. So, ito naman po yung iba kong na-edit sa aking picture. Ang ganda, no? So, share nyo na rin yung video na to. At please, kung hindi pa napapanood nila, hayaan nyo muna po silang manood para malaman nila kung ano po yung editing app. Yan. So, at sa hindi pa po mga nakasubscribe sa aking YouTube channel, yes po, nagbablog ako pero tinamad na. Yan. Please subscribe nyo naman po yung aking YouTube channel. Thank you. I-explore nyo lang po yung editing app na to kasi ang dami niya pong pwedeng gawin. So, yung iba po kasi dyan libre at yung iba po may bayad. So, sana nagustuhan nyo yung tutorial ko. Hashtag na lang po, no, Ate Airish. So, thank you. Bye-bye.